Maging senador ka, tumakbo ka. So yan ang gusto ko. Manalo ka, use the passion that you have in your heart to work for the Filipino people, lalo na ako paalis na. At ako'y believe na believe sa iyo, sa totoo lang, because I like honest person.
Mga idol, may video na naman po tayo ngayon, no? At may nakita na naman po tayong video tungkol po to kay Rodante Marcoleta sa pagtakbo po ng senador. Ito, mga idol, nakita natin to sa video kung saan kinausap po ni PRRD si Rodante Marcoleta na tumakbo bilang senator. Ito, mga idol, tignan natin to. Pahayag po ni PRRD at kausap po si Rodante Marcoleta. Iyan, mga idol, tignan natin.
Dante Marcoleta, narinig na kita noon. Nainteresado ako sa iyo. Yung nagtatanong-tanong na ako kung sino ka, your lawyering and everything, at yung performance mo sa Congress. But I was really impressed yung pagdala mo sa kaso ng gobyerno or at least yung nag-neutral ka man, pero nilabas mo yung totoo. Hindi ka takot sa mga oligarchs, hindi ka takot sa pera nila, at ginawa mong ikaw yung nagsasalita para sa lahat ng gustong sabihin nila hindi nila masabi at nasabi mo. There are few men, sabihin ko sa iyo, without meaning to offend the rest of the guys there na kung saan tayo napunta at kayo nagtatrabaho. You seldom see committed persons talaga sa trabaho nila. And I was said, very much impressed by your behavior, performance, sa yung nilak ni sinabi mo sa lahat. Pinalabas mo ang lahat kung ano ang mali ng gobyerno dito sa ABS-CBN na sa matagal na panahon, I said, government, and even ako, na walang, ako, pinaputok ko lang yung mga mali nila, but nobody carried the name of the Republic of the Philippines parang doon sa Kongreso, ikaw yun. And I was very much impressed. So nagtatanong ako, you are a principled man.
Extremely honest, with integrity. At nung alam ko, nung nalaman ko, kung makipag-away ka ng tao o isang korporasyon or ahensya, be it in government or outside, nakita ko yung passion mo to ferret out the truth. Sa kaya ako yung mismong personal nagsabi sa iyo, kung sana maging senador ka, tumakbo ka. So yan ang gusto ko, manalo ka, use the passion that you have in your heart to work for the Filipino people, lalo na ako paalis na. At ako'y believe na believe sa iyo, sa totoo lang, because I like honest persons, men of integrity. Ngayon ho, kung sakali man, God willing, kung ipagpala lang ng Diyos sa atin, kung masenador ka, ano pa ang madagdag mo sa pagka lawyer mo at kung maging senador ka, what would be the meaningful legislation that you have in mind na magawin mo kung nandiyan ka na sa Senado?
Ayun, mga idol, nakita po natin, no, kung paano kinausap po ni PRRD si Rodante Marcoleta sa pagiging senador. Matagal na pala itong kinausap ni PRRD si Marcoleta na takbuhin sa pagiging senador dito sa ating bansa. Kaya lang, anong nakaraang eleksyon ata, mga idol, hindi po tumuloy po si Rodante Marcoleta sa pagtakbo bilang senator. At ngayon, sigurado na po tayo, mga idol, na si Rodante Marcoleta, siya po yung sinasabi po ng PDP Laban na isang kandidato na kanilang hinihintay sa kanyang reply. Sigurado na po tayo, mga idol, na si Rodante Marcoleta po ang hinihintay po ng PDP Laban para makumpleto po ang kanilang partido. So napakaganda ng mga plano po ng PRRD kasi noon pa alam niya na kung ano ang merong kakayahan po si Rodante Marcoleta. Napakaganda po ng kanilang usapan dito, mga idol, at ramdam na ramdam ko na gustong gusto po ni PRRD na kunin yung mga tao talaga kung sino yung may malasakit talaga sa ating bayan. Kitang-kita po, mga idol, napakaganda po ng mga mensahe na sinasabi po ni PRRD.
Napansin po natin na talagang binigyan po ng importansya ng dating Pangulo si Rodante Marcoleta noon. Kaya para sa akin, mga idol, sigurado na po ako kung sino po yung isa na sinasabi po nilang kandidato ng kanilang partido PDP Laban, sigurado na po, mga idol, na si Rodante Marcoleta po ito ang tinutukoy po ng PDP Laban. Tungkol po kay Rodante Marcoleta at PRRD noon na matagal na pala itong pinagmasdan ni PRRD nung panahon pa ng kanyang administrasyon. So maraming maraming salamat, mga idol, sa panunood po ninyo ng aking video ngayon. Sana suportahan pa ninyo ang aking mga upload.